Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat at araw ng Martes. At namili kami kanina sa bayan ng kaunting grocery kasi nagpunta kami doon sa malaking pamilihan. Nag-try kaming magtingin-tingin doon. At namili na lang ako ng kaunting mga paninda na kulang-kulang dito sa ating tindahan. At ito, i-update ko kayo sa aking mga napamili doon kanina. Ah, sobrang init sa bayan. So, at ito lang naman ang ating benta kahapon, kaya ito lang din ang aking napamili. Ito ay nagkakahalaga ng uh, one thousand six hundred fifty ang aking ay update sa inyo ngayon na mga paninda. Ito ay ang mga kulang-kulang lang naman dito sa ating tindahan. Ah, hindi na ako ngayon bibili ng maramihan kasi parang may lesson na tayo doon sa mga uh, noodles na na-expiran tayo at mabuti dahil may ahente. So pwede nating ibalik. Pero kung sa bayan ka mamili, uh, walang return. <laughs> Kaya ito lang ang aking binili, mga chichirya. Ito lang mga kasari. Uh, Oishi na chichirya. Konti lang naman itong aking napamili kasi ito lang naman ang ating benta kahapon. Kaya ito lang yung aking uh, budget ngayon. Bali thirty pieces ang mga chichirya na aking pinamili mga kasari. Tapos meron tayo ditong dalawang sister na kulay pink. Ayan. Dalawang pack. At meron tayo ditong toile na tissue, dalawang piraso. Ah, dalawang Femi. Ayan. Tapos, itong coffee mate, ito yung pinili ko kasi pag bumibili naman ako nito ay isang pack. Pero ito nakita ko kanina, buy twenty, get four free. So, ito yung kinuha ko kasi meron siyang free na apat. Kaya, ayan. Ah, ah, bali, ano lang ito, bali twenty-four pieces. Tapos, itong ating ketchup na one hundred milliliters. Bali, lima lang.
At Papa Ketchup, one hundred milliliters din, lima lang din. Tapos itong mga, mga chichirya pa na naiwan. Isang tie ng Bear Brand Choco na swak. Isang tie ng Bear Brand na swak na milk. Tapos itong Nescafe na twenty-five gram is limang piraso. Tapos meron tayo ditong isang pack ng Nescafe stick. Ito ay mabili dito kaya isang pack ang aking binili. Tapos may dalawa tayong tie ng Milo na twelve pieces is ninety-nine. So may promo sila kaya dalawa na yung kinuha ko. Ayan. At Ovaltine na isang tie lang din ang aking kinuha mga kasari. Tapos, uh, meron ako dito Silver Swan. Ito ay anim lang. At itong one fourth na asukal, dalawang kilo lang ang aking binili mga kasari. At itong nandito, itong nasa plastic din ay mga ano ito, mga sabon. Zonrox. Isang one dozen na uh, Sunsilk Green kasi hindi ako umorder sa Tindahan Club, so bumili na lang ako kanina. Tapos, uh, anim na piraso ng Downy, yung, ma yung maliliit. Tapos, anim na Colgate na sa sachet. Isang tayo ng Ariel na red. At dalawang, ay tatlong Zonrox na five hundred milliliters. Ayan. At dalawang bar ng Speed. Ayan o, iba yung pagkaputol. Siguro sa motor to kanina, pero okay lang kasi ito din ang ginagamit ko sa paglaba. Kaya tanggalin na lang natin yung mga na ano, na putol na hindi sa tama. Kasi nagmotor lang kami, nilagay lang sa plastic, pero okay lang yan kasi yan din ang ginagamit ko sa paglalaba. At yun lang ang aking update sa inyo ngayong hapon sa aking pinamili doon sa bayan, sa grocery. Kaunti lang at nasa one six fifty lang naman ang ating uh, napamili. At mamaya tayo ay mag-display-display na ng ating uh, paninda. Thank you for watching, guys!